Ngayong araw, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang magandang programa para sa mga bagong panganak nating kambing at paano natin ma-maintain ang maganda nitong pangangatawan. Bago yan, ako nga pala si EJ, isang international tambay na may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ko. Since may mga bago tayong panganak na mga inahing kambing, pag-uusapan naman natin kung ano nga ba ang magandang programa sa mga ito. Kailan ba ang tamang pagbibigay ng mga supplements sa kanila at ano nga ba ang mga kailangan nating ibigay sa kanila bilang isang inahin? Dahil iba po ang kanilang programa kumpara sa mga iba nating mga alagang kambing. Ngayong araw, maaga pala akong pumunta sa bahay ng alaga nating kambing na may mga bagong panganak upang ituro ko sa inyo ang mga ginagawa natin sa kanila. Ang mga inahin pala nating kambing ay sila ang una nating pinapakawalan sa lahat ng ating mga kambing para makain sila ng feeds sa feeder sa ibaba ng kulungan. Marunong naman silang kumain sa loob ng kulungan nila, kaso nagagambala sila kapag biglang sumususo ang kanilang mga bisiro. Kaya bilang improvement ay pinapakawalan ko na lamang ito sa feeder natin sa labas ng kulungan. Pinapakain pala natin ang mga alaga nating kambing ng lactation feeds. Ang feeds po pala na ginagamit natin ay Chexor Ruminants. Kung gusto nyo pong mag-avail, meron po tayong mga available at mag-PM lamang po kayo sa akin. Binibigyan ko po pala sila ng feeds upang lalong dumagdag ang kanilang gatas. Lactation feeds pala ang binibigay ko sa aking mga alagang kambing. Binibigay ko pala ito sa umaga, mga KA-AGRI, bago sila pakawalan or pakainin sa ating pastulan. Ang purpose pala ng pagbibigay natin ng feeds sa ating mga bagong panganak na kambing upang hindi mabansot ang mga bisiro, hindi mangayayat ang mga inahin, at upang makakuha ng other supplements na hindi nakakuha sa mga damo, mga KA-AGRI. Dahil po pala, ang feeds na binibigay natin ay kumpleto na ito. Be aware lamang, mga KA-AGRI, sa pagbibigay ng feeds sa alagang kambing, make sure na pang ruminants talaga ito para maiwasan natin magkaroon ng bloated ang alagang kambing. Hindi po kasi pwede ang pagkain ng manok or pagkain ng baboy para sa ating mga alagang kambing. Sa pagbibigay naman pala ng mga vitamins at supplements, ang binibigay natin sa mga alagang kambing depende sa kanilang sitwasyon, mga KA-AGRI. Pero ang common nating binibigay sa kanila ay mga vitamins lamang katulad ng vitamin A, D, E, multivitamins at B-complex fortified. Bigyan ko lamang kayo ng tips, mga KA-AGRI. Alam nyo ba ng inahing kambing, nangangailangan ito ng madaming calcium sa kanyang katawan dahil marami itong na-produce nang siya ay nagbubuntis. Nagamit niya ito upang mabuo niya ng maayos ang kanyang bisiro. At dahil kakaunti na lamang ito, ay nagkukulangan na ito ng time na siya ay nanganak at nagpapadede na ito. Ang logic lamang dito ay paano makakapag-produce ng maraming calcium ang alagang kambing para makapag-produce ng gatas. Marahil karamihan sa inyo ay magbibigay ng rich in calcium or kaya naman ay itlog ng mga manok, tama ba? Pero meron po akong isang tuturo, mga KA-AGRI, na hindi sinasabi ng mga iba nating kapwa raiser. Para magkaroon ng madaming calcium ang alagang inahing kambing, Kailangan nyo mag-inject ng vitamin E para sa alagang kambing. Dahil kung walang vitamin E ang alagang kambing, ay hindi niya maa-absorb ang calcium para magamit ng kanyang katawan. Magka-partner po ang dalawang ito dahil sa tulong ng vitamin E, na-absorb ng katawan ng kambing ang calcium na nakuha niya sa mga damo, legumes, or sa mga feeds na binibigay natin, mga KA-AGRI. Ang vitamin E pala, mga KA-AGRI, ay pwedeng makuha ito sa vitamin A, D, E or kaya naman sa ating multivitamins. Kung wala po kayong makita katulad sa aking ginagamit, maaari po kayong mag-message sa akin upang makapag-avail po kayo. Nagbibigay pala ako ng mga vitamins at other goat supplements sa ating mga inahing kambing after 1 week nang siya ay nanganak. Kapag matamlay pala ang kambing natin na inahin, binibigyan ko ito ng iron dextran para hindi siya magkaroon ng anemia. At kapag okay naman, mga vitamins lamang at mga dewormer ang binibigay ko sa kanila. Tag 5 ml pala na vitamins at dewormer ang binibigay ko upang maging malusog ito at hindi mangayayat. Ginagawa ko din pala ito tuwing umaga nang wala pa silang kinakain upang lalong mas effective ang pagpurga nating ginamit. Nakakatulong din pala ang pagpurga sa ating mga bagong panganak na kambing upang malabas niya ang mga dumi na natira sa kanyang pagbubuntis katulad na lang ng mga dugo-dugo at yung mga likido na tumutulo. Ginagawa ko din pala ito dahil halos sa mga bagong panganak ay nagtatai na ito sa kadahilanan na hindi sila nadideworm ng maayos at nai-immune na sila sa binibigay natin na fenbendazole, kaya ang ending nagtatai na to at kailangan ng palitan ang pang-deworm natin sa kanila. Sa pag-aalaga pala ng mga kambing na may inahin, ay palagi dapat busog ang mga ito at madaming pagkain upang tuloy-tuloy lamang ang pagproduce ng gatas nito. Magbigay din pala kayo ng madaming tubig sa alagang kambing na bagong panganak upang makatulong din itong lalong-lalo na kapag pinapakain sila ng mga feeds. Dahil wala din kwenta kung hindi natin sila bibigyan ng madaming inumin, mga KA-AGRI. Another tips na naman para makatulong sa pagpapalakas ng gatas ay bigyan ng molasses at asin ang tubig na binibigay natin sa mga bagong panganak na kambing upang makapag-produce ng maraming gatas. Para naman sa pakain, kung gusto nyong dumami pa ito, bigyan nyo sila ng mga rich in protein katulad na lamang ng mga indigofera kasi ang indigofera ay nakakatulong itong pampadagdag ng gatas para sa inahing kambing. Pwede naman ang dahon ng malunggay para mas maganda din, kung madami naman kayong pananim na malunggay. Ang mga forage pala na rich in protein ay mga legumes, mga KA-AGRI. Ito ang magandang ibigay sa ating mga alagang inahing kambing.
Kapag nasundan nyo na ito mga KA-AGRI, paniguradong gaganda na ang inyong mga alagang kambing. Palaging tandaan, kapag ang inahing kambing ay hindi nangayayat sa kanyang months na pagpapasuso, ay kaagad itong maglalandi mga KA-AGRI. At doon, madaling dumami ang ating mga alagang kambing. At para naman sa kanyang mga anak, ay mabilis itong lumaki at hindi ito mababansot. Nang sa gayon, ay madali natin silang mabenta. Palagi ko nga sinasabi sa inyo, ay huwag po tayong masyadong magtipid sa ating mga alagang kambing dahil sila mismo ay ibibigay nila ito ng mas maganda at umaapaw pa. So dyan lamang nagtatapos ang ating video mga KA-AGRI. At muli, ako nga po pala si EJ, na isang international tambay na may pangarap, na nagsasabing thank you and happy farming.